Ate! Ate, kain na!
Hazel naman? Tinatawag mo ako para kumain? Anong kakainin ko dito? Tignan mo, wala pang hinain. Asan na ba yung boy natin? Renz? Renz!
Ma'am!
Ano to? Oras ng tanghalian, wala pang pagkain?
Ay, hindi ko naman po alam na andyan na po pala kayo.
Ay, bakit? Tanga ka ba? Dito ako nakatira. Siyempre dito ako uuwi, dito ako kakain.
Eh, pinapaliguan ko po yung mga alaga niyong aso ngayon eh.
So dinadahilan mo pa yan? Ikaw, alam mo Renz, huwag ka masyadong feeling. Hindi ikaw yung amo dito. Kaya huwag kang magtatamad-tamad.
May ginagawa rin po kasi akong iba doon. Kung gusto niyo po, kunin ko na po yung pagkain niyo.
Ate naman, huwag ka naman ganyan kay Renz. Ginagawa niya naman yung trabaho niya eh.
So ano, kakampihan mo to? Itong hampas lupa na to? Ewan ko ba kung bakit ang kinuha ni Papa. Puro lang katamaran yung ginagawa dito. Yung pasahod, sinasayang. Ano, inuto mo ba yung papa ko? Yung papa namin? Para makapasok ka dito?
Ma'am, hindi naman po. Pero may ginagawa lang po talaga akong iba ngayon doon. Pero kung gusto niyo po, kukunin ko na po yung pagkain niyo.
Malamang! Alangan naman magtitigan tayo dito para mabusog. Kunin mo na! Kakainis.
Ate, ang init-init ng ulo.
Tumigil ka nga. Kakampihan mo pa yun. Hoy. Ikaw, tandaan mo ha. Houseboy ka lang dito. Kaya huwag kang tatamad-tamad. Kasi pag nagtatamad-tamad ka pa rin, makikita mo yung hinahanap mo. Isusumbong kita kay Papa.
Ma'am, naiintindihan ko naman po. Di naman po ako tatamad-tamad dito sa bahay niyo po eh.
Alam mo ikaw, ang dami mong dinadahilan. Alam ko isa lang naman yung pakay mo dito. Maging parte ng pamilya namin. Kasi di ba ulila ka? Huwag kang mangarap. Kasi hanggang katulong ka lang. At wala ka namang pag-asa sa buhay. Kasi wala kang pinag-aralan. Kaya ikaw, ayusin mo yung trabaho mo dito.
Uy, ate naman! Nag-online class ako dun, no? Ang ingay-ingay niyo.
Anong pakialam ko? Eto, oh, tingnan mo. Tatanga-tanga sa trabaho. Di ba sinabihan na kita? Ito, walang silbi dito.
Ate naman, ano bang problema mo kay Renz? Ginagawa niya naman yung trabaho niya dito eh. Pinagsisilbihan din naman niya tayo.
Pinagsisilbihan? Eh baka sarili niya lang.
Ewan ko ba bakit mo yung kinakampihan? Siguro may gusto ka dyan, oh.
Ate naman? Wala akong gusto sa kanya. Eh, nakikita ko naman na maayos naman yung trabaho niya dito.
Alam mo ikaw, para ka ring tanga. Ano, nahawa ka na dyan?
Ate, kung mainit yung ulo mo, pwede naman natin pag-usapan, di ba? Hindi yung ibubuhos mo lahat kay Renz.
Walang dapat pag-usapan, Hazel. Kitang-kita naman, oh. Ano, babasagin mo ba to? Mababayaran mo ba? Yung sweldo mo hindi pa sapat para mabayaran yan.
Eh, ma'am, kayo po yung naglaglag niyan eh.
Aha! Ginagawan mo pa ako ng kwento? Ang kapal naman talaga ng mukha mo. Humanda ka talaga sa akin. Isusumbong kita kay Papa. Pati ikaw.
Ate!
Sige, magkampihan kayo. Humanda kayong dalawa sa akin. Paglutin mo yan. Ikaw, bumalik ka doon. Sisaya ko, ang dami ko ng pamili. Oh, ganda-ganda naman ito.
Nasaan ba yung... Eden!
Pa!
Nawawala yung ano ko, yung relos ko. Bigay sa akin ng lolo mo yon. Tapos, yung 50 mil na nasa ano ko, nasa drawer ko lang. Hindi ko makita.
Eh, malay ko ba? Eh, tingnan mo naman, galing ako sa labas, di ba? Paano akong...
Oh, paano ka nagkaroon ng pera?
Ito naman si Papa. Eh, syempre, nagdiskarte ako, no? Alam mo naman tong anak mo, madiskarte.
Eh, nasaan nga yon? Hindi ko nga makita.
Eh, hindi ko nga alam. Ba't ako yung tinatanong mo? So, pinagbibintangan mo ko.
Alam mo, yung una, mga 1-2 libo lang nawawala sa akin. 5,000, okay pa yung mapagbibigyan ko. Pero yung relos na yon, bigay sa akin ng daddy ko yon, ng lolo mo. Importante, importante sa akin yon.
Eh, hindi ko alam. Alam ko na kung sino. Eh, wala namang ibang tao dito, di ba? Kundi ang katulong mo. Kinuha mo pa yan. Akala mo naman kilala mo kung saan yun galing.
So kung bibigyan mo yung katulong, eh, maayos naman yung katulong natin ah.
Pa, kung alam mo lang, ano yung kilos niyan dito. Alam mo ba, sinasayang mo na yung pasahod mo dyan. Ang tamad-tamad. Eh for sure, wala naman yung perang pagkukunan. Siya yung kumuha. Kaya siya yung tanungin mo.
Sandali ah, magharap-harap tayo ah.
Eh!
Renz! Renz!
Sir,
Ako nga tapatin mo. Nagsasabi ka ba ng totoo dito sa pamamahay na to?
ano pong ibig niyong sabihin, sir?
Nawawalan ako ng relos sa 50 mil dyan sa cabinet ko.
Naku, sir, wala akong kinalaman dyan.
Ano wala kinalaman? Sino ba may access sa kwarto ko?
Hoy!
Ilan lang tayo dito sa bahay na to?
Pa, nagmamaang-maangan yan. Magsabi ka nga ng totoo. Ikaw lang naman dito naglilinis, di ba?
Nako ma'am, sir. Sa ilang taong paninilbihan sa inyo, hindi, hindi, hindi sumagi sa isip ko na pagnakawan po kayo.
Ako rin, hindi ako mapagbintang na tao eh. Pero hindi ko kaya pagbintangan to sarili kong anak. Ikaw ang hindi ko kadugo dito sa pamamahay na to. At narinig kita isang beses, nangangailangan ng pera. So sino sa ating lahat ang kukuha ng relos ko at yung 50 mil?
Sir, nangangailangan po ako ng pera pero hindi, hindi ko po kayang magnakaw sa inyo.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Alam mo, nagtitimpi na ako eh.
Alam mo pa, ibig sabihin yan, oras niya na para lumayas dito sa bahay na to. Kasi, ano ba mapapala natin dyan? Tayo pa yung lugi.
Oh, narinig mo yung sinabi ng anak ko. Makakalis ka na.
Nako, sir.
Ate, pa, eh, ang ingay niyo naman po. Ano ba nangyari?
Ito kasi, pinagnakawan si Papa.
Ano? Pinagnakawan?
Oh, yung relos ko.
Oo.
Yung relos na binigay sa akin ng lolo mo, nawawala.
Ma'am Hazel, hindi, hindi ko po magagawa yun sa pamilya niyo.
Pa, may pruweba po ba kayo na siya yung kumuha?
Sinabi ng kapatid mo.
Hazel, ano ba? Ito ba, lagi na lang kinakampihan to. Siguro magkakonsyabo kayo, no? Magkasabot kayo sa pagnanakaw?
Ate, pwede ba huwag ka na magmaang-maangan? Alam ko na yung ginagawa mo, matagal na.
Ano? Teka, teka, teka. Ano yung sinasabi mo? Ano yung sinasabi nito?
Ay, di ko alam dyan pa.
Eh, pa, alam ko po kasi na siya po yung kumukuha ng mga gamit niyo po at pera.
Ano? Hazel, mabigat na ano yan ha? Mabigat na paratang yan. Paano mo nasabi yung totoo yung sinasabi mo?
Eh, nakita ko po kasi siya noon at sabi din po sa akin ng kaibigan niya. Tsaka pa, sa tingin niyo po, saan po siya makakakuha ng mga pera? Eh, wala naman po siyang trabaho.
Yun nga yung tinanong ko sa kanya kanina, saan niya kinuha yung pambili niyan?
Sabi ko sa'yo, di ba, dumiskarte ako.
Anong diskarte? Eh, tamad ka! Sinasabi ko na nga ba, Eden? Sabi ko na nga ba?
Eh, pa, mag-explain ako eh.
Huwag ka na mag-explain.
Babayaran.
Dahil yung kapatid mo na yan, never yan nagsinungaling. Never! Simula pagkabata niyan hanggang ngayon, hindi yan nagsisinungaling.
Eh, sorry na.
Ano sorry? Nasaan yung relos?
Eh, binenta ko po.
Ano?
Eh, kasi pa, kailangan ko pong bilhin yung limited edition na bag ngayon na uso eh.
May gagawin mo, Eden, ha? Nabili mo yung bag na gusto mong bilhin?
Hindi pa po.
So, nasa ito yung pera na pinagbentahan. O, ganito gawin mo. Gamitin mo yung pera na yan para makapagsimula ka ulit, ha? Kasi hindi ka na pwede dito sa bahay na to. Lumayas ka na. Well, ano?
Ma, binigay ko sa'yo yung pera. Huwag mo pala.
Hindi! Sa'yo na yan. Ayoko sa lahat yung pinagsisinungalingan ako eh. Ayoko sa lahat yung ninanakawan ako. Umalis ka na! Yung pinagsabihan mo! Balikan mo! Kapal ng mukha ng ate mo. Umuha ka nga dito! Upo ka dito! Naku, Renz. Nakakahiya. Diyos ko po. Pasensya na.
Naku sir, wala namang problema sa akin eh. Kasi po, sa ilang taon ko talaga naninilbihan dito sir, lagi akong tapat sa inyo, sa pamilya niyo.
Kaya nga, napagbintangan pa kita eh. Sige, ganito, Renz. Para makabawi ako, nakita ko kasi yung sipag mo. Tsaka nakita ko yung talino mo. Sa totoo lang. Gusto ko sana kitang bigyan ng pagkakataon na ayaw kita maging katulong lang habang buhay. Alam ko may mararating ka pa eh. Hazel, pwede bang tulungan mo si Renz? Bukas pumunta kayo sa opisina. Tulungan mo siya, i-hand over mo sa kanya yung mga ginagawa ng ate mo.
Sige po pa, masusunod.
Yes. And then from there, malay mo, umangat pa yung buhay mo.
Sir, pag-iigihan ko po yan.
Oo naman. Kasi naniniwala ako na ang katapatan, importante yan. Na kahit hikaws ka na sa buhay, nagawa mo pa rin maging matapat. Importante, importante sa akin yan. Lahat ng bagay matututunan. Pero yung pagiging tapat, bihira-bihira sa tao yan. At yun yung nakita ko sa'yo. So simula ka na bukas.
Maraming salamat po, sir.
Wala anuman.
Hello? Ah, sige. Papasukin mo na lang din sa office yung mga bagong aplikante, tsaka sandali lang ah. Sandali.
Ah, Renz, pasensya ka na ha. Pumunta talaga ako dito sa opisina mo. Tsaka congrats ha. Totoo pala na ang laki na ng pinagbago mo, pati itong negosyo mo lumago na. Eh, hihingi sana akong tulong.
Tulong? Sa akin ka hingi ng tulong.
Eh, bakit naman hindi? <laughs> Eh, parang para naman wala tayong pinagsamahan.
Ano ba pinagsamahan natin? Pinagsamahan natin na ibagsak mo yung plato habang katulong niyo ako? Na pagbintangan ako magnanakaw sa bagay na hindi ko ginawa? Na alipastahin yung pagkatao ko kasi ulila lang ako?
Pero Renz, <laughs> ang tagal na nun, di ba? Eh, hindi ka pa ba naka-move on?
Ang tagal na nun pero yung sugat na ginawa mo sa akin nandito pa rin. Lahat yun tinandaan ko, Eden. Kita mo nga naman, ako pahihingan mo ng tulong sa ganitong pagkakataon.
Eh, ganito na lang. Kung hindi mo ko bibigyan ng tulong, papasukin mo na lang ako dito kahit janitress. Para naman, di ba, parang nakatulong.
Pag pinapasok kita dito, anong gagawin mo? Lalait-laitin mo yung mga katrabaho mo? Nanakawan mo kami? Tulad ng ginawa mo sa tatay mo, tapos ako yung pagbibintangan? Hindi, Eden. Hindi mo deserve magkaroon ng trabaho dito sa kumpanya ko. Pero salamat na rin kasi kung hindi ko naranasan lahat ng paghihirap, lahat ng mga panglalait mo sa akin, hindi ako magsisikap ng ganito. Lahat yon, lahat ng sakit na binigay mo sa akin, ginawa kong inspirasyon kung nasan ako ngayon.
Eh, Renz, sorry na. Nagsisisi naman ako eh. Tsaka simula nang pinalayas ako ni Papa, eh, wala naman ako mapasukan trabaho. Alam mo naman, di ba? Hindi ako sanay sa mga gawaing bahay. Tsaka, wala akong ibang kaibigan na malalapitan. Lahat sila, eh, hindi ako tinulungan.
Ganun ba? Sobrang nakakaawa pala ngayon ang sitwasyon mo, no? Pero huwag kang mag-alala, pinapatawad na kita. Kaya lang, hindi kita matutulungan. Hindi kita kaya ipasok dito. Siguro, karma mo na yan. Pero malay mo, sa ibang mga kumpanya, pasok yung ugali mo. Sa kalye, siguro. Oh, alis ka na. Alis!